No, so petsa 20 sa Pebrero, mga katres ha. So atong banatan ang atoang
No. Saan na? Nato to?
Okay mga katres, testingan nato. So plaster na ta karon pang alas 2 nga draw. Testingan nato karon mga katres. So ako ka live gahapon ha. So karon atong balikan ang atoang numero mga katres nga gibiyaan. So milusot ang 45 mga katres nga pasikrito nako no, kuyog na siya sa katong akong gihatag nga 65, katong 652 mga katres ba. So kuyog na silang duha, ako nang gipasekreto ang 45 nya milusot na siya gahapon sa gabi. Karon mga katres kani siya nga pairing mo ni siya wa pa kalusot mga katres, mo nang ato ang testingan karon kay basin di ay og makaswerte ta karon mga katres no. Surewin pairing na to, last na ni siya nga Surewin pairing mga katres ha. Mo ni siya pinaka last nga wa molusot. Okay. So mo plastar sa tadara no. Oh, atong testingan karong adlaw ha. Basig molusot ni karong alas 5 gahapon mga katres. Testingi lang ni sa alas 2 kay basig karong alas 5 mulusot na ni. So karon mo ka live balik mga katres tungod lagi sa connection sa internet. Di kay ko ka live. Mao bitaw na ako ka live gahapon sa YouTube kay wa ko internet. No, sige na lang ko post post pero wa jud ko ka live. Mas nindot man gud mag live para makasabot jud mo kung unsay mga next nga posibleng mugawas no or pagawson. So bantay-bantay mo ni nga pairing rong adlaw ha. Akong balikon nandama kay naa ni siya doble no, naa sad ni doble mga katres mo na testingi lang ninyo og ganahan mo mosakay or mosabay sa doble. Ang doble kay dali ra kayo pangitaon no. So ang pamares ani sa normal ra nga kumbi may lisod. So testingin ni karon, update lang ko ani kay basig karon na ni pagawson ha. So parisin na ninyo karong adlaw alas 5 ang best bagdok ani ha, alas 5. Testingin ninyo sa alas 5 mga katres, mo'y pinaka the best bagdok. So alas 2 atong testingan og si tawag ani mga katres sabay no. Oh.
So karon basig naa moy pamaris ana, parisin ninyo mga katres kay sayang man ang Surewin pairing nato og dili na to matagaan og chance nga maparisan kay sure ba ni molusot mga katres niya karong adlaw ang schedule na gyud ani. Ihatag ko ni siya mga katres petsa 17 siguro to. 18 siguro. Mura ambot lang, nakalimot ako. Feeling nako ang schedule ani last gahapon. Nya na wa man ko ka live gahapon, mo na ako gi-extend karon kay wa kalusot. Al 19 kita gyud di last diyan ni mga tres. Nya wa man nakalusot gahapon. So karon mas maya karon na lang. Ha? So palihog ko mga tres, parisin ninyo basta ang inyuhang gusto mao gyud matuman, no? O doble, testingi ang doble ha, testingi. Unya palihog ko mga katres, ako ang paris ani mga katres kay kani gyud. Dili lang ko mohatag og laing pamaris kay gusto ko nga ayaw lang ninyo sakyi mga katres kay kung inyo ni sakyan nga numero mga katres, basig di ni mao palutson karon kay gi-post man ako. Pangita lang mo inyo ha iparis ana, basta kani siyang pairing sureball ni molusot basin og karon na ning adlaw pagkauson mga katres ha. Nya pasikreto dayon ko ha, human ani nga live ha kay hapit ng oras. Pasikreto ko kay nako ihatag nga pasikreto karon. So palihog lang ko katong ganahan lang mosabay ha, na ako'y pasikreto karon, palihog lang. Testingi lang gyud niyo mga katres karon kay basin di ay kaluy-an ta karon molusot dayon ni. No? So pag message mo nako karon sa Messenger, tagaan ta mo tsansa karong orasa. Oras alas 12:15. Basin di ay og makajackpot ron. Atong pamaris mo maigo atong saktong pamaris mga katres sa pasikreto. So testingi lang ninyo karon ha. Pag message mo nako karon, dapat naka-message ka ana nga oras, no, 15 nya pataas. 20 kutob inig 15 og 20, dapat 20 kutob maka-message na ka kay kung di ka maka-message sa 20, di lang sad nako na replyan ang 21 na kay daghan na kay na ang 21 mga katres. No, daghan na kay mo ana ga message nya. Masold out sad niya to number, dugay sa di pagawson. Right no, si testingin na to ha. So why watay sure win diri pero atong pairing diri may sure. No, watay sure win, di ko pasalig ninyo sure ball tulo ka buok number mga katres. Oh.
Kanang 4-5 ha, ako ba yun ang gihatag mga katres? Ningon ba ako ninyo nga nigawas na ang 6-5, di ba? 652. Ningon ko ninyo, naa ako'y gipasekreto nga 4-5. Motoy ako ang giatngan mga katres, 4-5 na ako gipasekreto. Naay pagawson nga 4-5 tanawa nigawas gabi eh. Nya nigawas tong 652 mga one day ago, nigawas na sad ang 452. Oh. So basin karon mga katres kay nagsunod ra ba ni sila. So basig mao na ni next mga katres kay mao ba ni siya kinalasang gipakita ni PCSO nga guide. Kani siya mga katres nga pairing mao ni siya kinalasan o kaning akong ipasekreto dungan ni sila. Mao ni ako ni ipasekreto ang usa kay para naatay tsansa og di ni mo ipagawson. So naatay tsansa katong nangapil og live karon. So naay chance makadaog mga katres. Okay, so dahil salamat sa inyong tanan pag-arhi diri karon ha kay maghinay-hinay na ko end sa live mga katres kay para makapanghatag na ko ninyo og numero pasekreto. Amping mo tanan mga katres, basin og limit ra kay ako ang live karon kay tungod sa signal, no. Ang ato lang paningkamutan nga makahatag lang ko ninyo og pasekreto. Hantod ni alas 5 atong pasekreto ha. Kay alas 5 ni kutob ato ang numero. Dahil salamat. Shout out. Pag message lang Noy Noy Castillon, ingna na ako sa imong YT palihog ko katong ga message nako karon ba sa kani nga oras. Dapat naa mo sa YT niya. Dapat ingnon ninyo tres na ako sa imong YouTube karon nagtan-aw. Oh, ana para matagaan mo nako. Sige, daghang salamat. Agto na ko mga tres. Di kita maglangay. Nya basin magdoble ron ha, mao na mohatag ko ron. Amping mo tanan mga tres.